Naghanap yung asawa ko sa ano, yung libingan ng auntie niya. Ayan, she died last May. Last May she died. Tapos inilibing siya ng May din. Ayan. Last day ng May yata yun siya inilibing. Ayan. Ayan, hinanap niya kung saan. Tapos, andito kami ni Julio sa sasakyan kasi mainit na mainit, super init. Si Julio umaano na. Pumunta kami doon sa kabila. Yung papa naman niya, ayun, binisita namin. Tapos si Julio nagtatakbuhan na ng taktakbuhan. Tapos nagdiwalwal na yung ano, nagdiwalwal na yung dila ni Julio sa super init. Tapos hinihingak na siya. Tapos ayan, dito na lang kami sa car, di ba, Julio? Yeah. Yeah. Where's Daddy, bebe? Ha? Where's Daddy? Hala, dili man. Diha ba dagay? Nakuha na sad siya ay. Sabi ko sa kanya, picturean niya. So guys, ito yung sementeryo ng mga ano, yung mga soldiers, military, ayan, at saka yung asawa nila, ayan. Ito yung ano, yung tapos pinapalaki pa talaga ito. Meron na naman doon part doon sa ano, sa tawid. Yung gagawin na naman siya na ano, libingan. Super laki na dito. Dito sa Jefferson. Jefferson Barracks. St. Louis, Missouri. Ayan, dyan, dyan, VA. Ayan. Doon. Ah, nandiyan na si Daddy. Ang laki ng vulture, guys, oh. Across the river, it's Illinois. That's Mississippi River. Ayan, ang laki. Laki ng vulture, Tommy. Is it a vulture or eagle?
Turkey buzzard.
Ah, turkey buzzard. Oh.
So, pinapalaro namin dati dito si anak. Tapos ngayon, ayaw na kasi malaki na siya. Ayan. Ang laki ng vulture. Wow. It's a big vulture. So, doon, Illinois. Ayan, kasi mainit. Mainit, mainit. Binisita lang namin yung ano, yung auntie niya. Yung auntie niya tsaka uncle niya. Tapos binisita namin yung papa niya. Doon naman sa baba. Ito yung mga libingan ng mga sundalo. Ala, there's deer right there, darling. <laughs> Deer. Super laki ng deer. Napakalaki na ano, cemetery. Oh, I thought they're looking at me. Napakalaki ng sementeryo, napaka-green ng grass. Napaka-green ng grass. Ayan, VA yun dyan. So this one here is just a space. Big space.
There's actually a reservoir under there that holds a lot of water.
Oh.
I don't know what it's for. Maybe for water in the graves. I don't know.
Hindi busy today. Saturday pa naman. Because minsan busy, minsan hindi. Oh, walang flag. Walang flag. Ayan yung lola niya nandoon. <clears throat> Ganda tingnan, no? Yung mga ano, formation ng grave. Ano talaga, flag doon. Bahig na bahig yung very organized ba. Okay guys, thank you for watching, guys.